Sa video na ito ay ating tatalakayin ang tungkol sa mga batong natuklasan ng ating ka-TH sa kanyang sinusuring lugar. Sa larawan na ito ay ating nakikita ang isang malaki at lumang bato. Ang kakaiba dito ay hindi ang asong nasa ibabaw nito, kundi ang itsura nitong parang mukha ng isang tao. Mapapansin natin dito na ito ay parang nagpapakita ng emosyon kung saan ito ay parang masaya o ito ay nakangiti. Pagdating sa mga mukha ng tao bilang markang ginamit ng mga sundalong Hapon, ang depositong kanilang ibinaon sa lugar ay mga gintong Buda. Maliban dito, ang mukha bilang marka ay nagpapahiwatig na rin ito ng direksyon at lokasyon kung saan nakabaon ang mahalagang bagay sa naturang lugar. Gamit ang kanyang mga mata, kailangan nating istimahin kung saang direksyon at lokasyon ito direktang nakatitig. Base sa aking naging pagsusuri sa larawan na ito, ang mga mata nito ay parang nakatitig sa malapit lamang kung saan ito ay nasa 5 to 10 feet o 5 hanggang 10 talampakan lamang. Kaya ang payo ko sa ka-TH natin dito ay maaari tayong magsagawa ng dalawang trial digging spots. Una ay ang distansyang 5 feet at ang pangalawa naman ay sa distansyang 10 feet. Sa larawan naman na ito ay may isang bato kung saan ang napansin ng ating ka-TH dito ay ang nakaukit na simbolong ito. Base sa aking naging pagsusuri ay sadyang napakaliit nito para ituring nating isang lehitimong marka. Sa madaling salita, ito ay nature-made lamang.
Sa larawan naman na ito ay ating nakikita ang isang bato kung saan ay may nakaukit na marka sa kanyang bahagi na ito. Base sa aking naging pagsusuri ay ganitong uri ng simbolo ang nakaukit sa bahagi ng batong ito. Ang ganitong uri ng marka ay meron itong ilang iba't ibang pwedeng maging kahulugan. At sa lahat ng mga pwedeng maging kahulugan nito, masasabi kong ito ay maituturing nating isang pointer na nagtuturo ng direksyon. Sa ibabaw nito ay mapapansin naman natin ang kasama nitong simbolo. Isa itong rock enclosed treasure deposit na ang ibig sabihin ay nakapaloob sa isang malaking bato ang mahalagang bagay. Maaaring ito na rin ay nagpapahiwatig ng isang tagong tunnel. Maaaring ang pointer na ito ay direktang nakaturo sa isang malaking bato na siyang kinalalagyan ng deposito o pasukan ng tagong tunnel. Sa larawan naman na ito ay ating nakikita ang isang bahagi ng isang bato kung saan ay may nakaukit dito na dalawang paa at may kasama itong isang butas. Base sa aking naging pagsusuri, sadyang napakaliit ang sukat nito para maituring natin bilang isang lehitimong marka. Kaya sa madaling salita, isa lamang itong gawa ng ating kalikasan o nature-made.
Sa larawan naman na ito ay ating nakikita ang isang batong umagaw sa pansin ng ating ka-TH. Base sa aking pagsusuri ay wala akong nakitang nakaukit sa bahagi ng batong ito na masasabi nating isang lehitimong marka, maliban na lamang sa kanyang butas na ito at ang kanyang hugis na parang isang triangle o arrowhead. Kaya ang gagawin natin dito ay subukan na lamang nating suriin ang direksyon kung saan nakaturo ang patulis nitong bahagi kung meron tayong madadatnang kasunod na marka. Ang payo ko sa ka-TH natin dito ay mas pagtuunan mo ng pansin ang batong ito na parang mukha ng tao, sapagkat nasa batong marka na ito ang kasagutan sa tamang digging spot na iyong uumpisahang hukayin. Shoutout kay ka-TH na si Henry Asuncion. Shoutout kay ka-TH na si Rico Bahuyo. Shoutout kay ka-TH na si Jason Mangaoang. Shoutout kay ka-TH na si Jovet Fornoles. Shoutout kay ka-TH na si Pango Sylvester.